Paano nga ba magkabit ng saddle sa seat post? So ang una natin gagawin ay tatanggalin muna natin itong tornilyo. Pagkatapos ay mababaklas na yan lahat. Ito nga pala ikakabit natin na saddle, napakapogi niyan mga paps. Bale itong part na to yung ilalagay mo sa ilalim. Tapos ipapatong mo yung railings ng saddle at itatakip mo to sa ibabaw. Bale ganito na yung magiging itsura niya. Sunod ay ibabalik mo itong mahabang tornilyo at sa ibabaw niya ilalagay itong maliit. Tapos yun, hihigpitan lang muna natin ng konti kasi adjust natin yung position ng saddle. Kapag okay na, pwede na natin higpitan ng maigi. At yun, ganun lang kadali magkabit ng saddle sa seat post mga paps. Oo nga pala, ang brand ng saddle na to ay West Biking, tapos nandito sa gitna yung logo niya. Ang angas din ng design niya mga paps, napaka-detailed. White blue nga pala yung kulay nito at marami pa silang available na kulay. Matibay din yung pagkakagawa, nakadialin na siya sa ilalim kaya di agad-agad napupunit. Okay din yung foam niya, malambot kaya komportable ka dito. Pwede niyo to magamit sa kahit anong klaseng bike mga paps. Ganda ng comfort nito kaya ma-enjoy mo talaga ang pagbabike. So kung interesado ka nga pala dito, nandiyan lang yan sa Yellow Basket. Yun lang mga paps, ride safe palagi.